Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating uh, huling update sa binabantayan natin uh, si Bagyong Jenny. Uh, si Bagyong Jenny nga po ay nasa labas na po ng ating uh, Philippine Area of Responsibility. Lumabas ito ng P A R kahapon ng hapon, pero mayroong mga lugar po tayo na sa ilalim ng uh, Tropical Cyclone Wind Signal dahil naapektuhan pa rin ang uh, lugar sa Northern Luzon. Ngayon po, wala na po mga um, Tropical Cyclone Wind Signal sa ating bansa dahil tuloy na pong lumayo itong si uh, Bagyong Jenny. At kaninang alas kwatro ng madaling araw, huling namataan ang line ng sentro ng bagyo ay nasa three hundred eighty-five kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes. Bahagyang uh, humina ang Bagyong Jenny. Uh, ngayon po ay um, ang lakas ng hangin na malapit sa gitna nito ay maabot sa one hundred twenty kilometers per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay nasa one hundred fifty kilometers per hour. Inaasahan po natin itong kikilos palayo sa ating bansa sa bilis na ten kilometers per hour. Samantala, meron tayong uh, na binabantayan isang uh, low pressure area na may posibilidad na maging bagyo. Nasa labas ito ng ating Philippine Area of Responsibility, nasa layo one thousand nine hundred fifty kilometers silangan ng Luzon. Kumikilos ng panganluran at uh, maaari pong itong pumasok sa ating P A R nitong uh, darating na uh, weekend. Samantala, itong si Bagyong Jenny ay patuloy pa niyang uh, hinahatak ang habagat, kaya itong habagat ay naapektuhan sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila. Kaya ngayong araw, asahan pa rin ang mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Northern at Central Luzon, kasama na rin ang Metro Manila, Mimaropa at Calabarzon. At sa ating forecast track ni Bagyong Jenny, inyo makikita na patuloy na po lalayo sa ating bansa. At uh, pagdating po ng uh, Tuesday, October ten next week, ay tuloy na po maging low pressure area si Bagyong Jenny. Itong uh, Southwest Monsoon ay um, makaka-apekto pa rin ngayon at bukas, at maaaring sa weekend, uh, sa Sunday ay tuloy na pong lalayo ang uh, Southwest Monsoon. Kaya by Sunday ay uh, ang buong bansa po ay makakaranas po ng improving weather, maliban lang po sa isolated na pag-ulan. Ayan po ang ating uh, huling update sa ating binabantayang Bagyong Jenny. Magandang umaga, maraming po salamat.